Magandang buhay mga kabebe. Ito po ay update na naman po tayo sa ika-6 na araw na naman po ng mga alagang itik natin. At nakikita nyo naman po mga kabebe, itong mga alagang itik natin ay malulusog na po. Sobrang malulusog na, makukulit na po. At ito na po yung 6 days na pag-aalaga po natin ng mga itik. Yan po, oh. Malalaki na po sila kumpara po nung unang dating po nila. Natural, alam <laughs> naman liliit yun. Yun nga mga kabebe, patuloy pa din po tayong nagpapakain ng Integra 1000. Walang change feeding po na nangyayari kasi nga hindi pa din po nila malulunok mga kabebe. Siguro obserbahan ko kasi paubos na po din yung ikadalawang page ko. At bibili na lang po tayo ng mag-change feeding po tayo pag naubos yun. Pero hindi pa yun sure mga kabebe kasi nga sinasabi ko nga obserbahan muna natin. At yun nga mga kabebe, ganito yung daily routine din natin. Lagi nating buksan din yan para ito pong higaan po nila, itong bahay nila, kulungan ay matuyo po ng araw. At medyo maganda yung kapiligiran ngayon, mainit. At yun nga mga kabebe, sa vitamins din po, walang binago, ganun pa din po, patuloy pa rin tayong magbabitamin sa kanila, lalo na yung antibiotic kasi nga itong mga itik natin, lagi kong sinasabi, is malapit sila sa sakit. Tapos pag magkasipon, yun talaga yung problema natin mga kabebe. Ano pa ba yung mga kuwan natin? Charot. At yun nga mga kabebe, tapos na po natin pakainin yung mga alagang itik. At ito na po yung ika 6 days po nila. At yun nga, patuloy lang po tayong suportahan. Patuloy nyo po yung panonood po ng videos ko pag may mga balak po kayong negosyo at marami pa pong mga idea mga kabebe. Sa day 1 ay malalaman nyo hanggang sa pwede na po natin sila ilabas doon sa area na pinaglalagyan ko po, katulad po na pinaglalagyan ko po ng mga itik ko po nga nangingitlog. At yun nga mga kabebe, ito po ay ka 6 days po nga ng mga pag-aalaga ng itik. At yun nga, magandang buhay po sa lahat. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Thank you for watching!